Ang tapang, sobrang tapang po netong O F W nating kababayan na si Dean Chase, mga kababayan, sa Amerika. Akalain nyo, mayroon siyang binulgar ngayon-ngayon lang po mga kababayan eh. Na nakasulat mismo doon sa dokumento mga kababayan ha, na kanyang nirequest na police record mga kababayan from Beverly Hills, California, L A P D Police Archive Department. Binulgar ni Dean Chase ang kanyang nabasa. At kanya daw masasabi mga kababayan na itong si Madam Liza Araneta Marcos is one hundred percent addict. Drug addict po raw mga kababayan eh. Nakasulat daw kasi doon sa dokumento na nagpositibo etong si Madam Admiral. At hindi po natitinag etong kababayan natin si Dean Chase mga kababayan dahil hinahamon niya ang kampo ni Madam Liza Araneta. Kung hindi man daw totoo etong sinasabi niya, kasuhan niyo siya. O Madam Admiral, kasuhan niyo daw si Dean Chase kung hindi totoong drug addict ka. Panoorin niyo po ha. By the way mga kababayan, sa lahat po pala na nakakaintindi ng Bisaya mga kababayan, stop, stop, stop. Doon na kayo manood sa kanyang Facebook page mga kababayan. Hanapin niyo Dean Chase at isubscribe ninyo at i-follow mga kababayan. Paabutin po natin ng milyon ang kanyang followers dahil proteksyon niya yan mga kababayan eh. Kapag lalaki na ang kanyang followers mga kababayan, hindi na siya basta-bastang gagalawin ng kanyang mga kalaban. Dahil marami na ang makakaalam eh. Dahil ayon pa kay Dean Chase mga kababayan, mukhang siya raw ay sinusundan. Kaya i-follow nyo mga kababayan ha, sa lahat ng nanonood ngayon. Please follow Dean Chase sa kanyang Facebook page. Panoorin nyo po ha.
Posted ko about ni katong kanang uh, Liza Marcos nga nagkuan kanang nagpa
Mm. Yung post daw niya mga kababayan about Liza Marcos, oh, na nag-positive.
positive, which is tinuod na sa gyud.
Ang tinutukoy niya mga kababayan, nag-positive sa droga. At totoo daw talaga iyon mga kababayan, sabi niya.
In my document,
Oh, sa nakuha niyang dokumento ha, galing sa L A P D Archives Department.
I'm I'm gonna tell you right now,
Mm. Police report.
no, nga si Liza Tanas, addict gyud na.
Mm. Addict si Liza Tanas ayon kay Dean Chase.
I can guarantee you one hundred percent addict gyud na siya because it says there in the document that she
one hundred percent is, oh, hindi lang nakuha ang audio mga kababayan, pero ang sabi niya, she is positive. Basahin niyo ang lips.
that she yung buto diya nga butiti niyo nga baki niyo
Is positive. <laughs> Si Buto daw mga kababayan, na butete, na parang palaka, na first lady.
diya nga first lady. Satanas, kasuhi ko!
Oh, kasuhan mo ako. Hamon niya mga kababayan.
Kasuhi ko.
Oh, kasuhan mo ako.
Kasuhi ko.
Mm.
You know what?
Sue me. Mm.
Di ko ninyo pwede ma-feed og information. Di, di jud ko ninyo pwede ma-feed og information.
Mm.
I
Hindi niyo ako kayang i-feed ng information. Hindi, hindi niyo ako kayang i-feed ng information dahil mga kababayan, parang binibitag siya mga kababayan eh.
Mayroong grupo ng mga bangag mga kababayan na pinifeed siya ng maling impormasyon. Dahil kung sasakay siya mga kababayan, pwede siyang kasuhan ng inciting to sedition.
Tell you that, okay?
Mm.
Di ko ninyo pwede malimbong, pwede di ko ninyo pwede madiktaran.
Mm. Hindi nyo ako pwedeng maloko. Hindi nyo ako pwedeng madiktahan.
Because that's one thing that I can filter.
Mm.
I'm really good at filtering information. So di, di ko ninyo pwede mainana.
Mm. So hindi nyo ako pwedeng ganyanin. Mm.
Mga uban siguro, pwede siguro ninyo mailad,
Oh, yung ilan siguro pwede nyong maloko.
ma-feedan siguro ninyo information nga manginana, but not
Uh, na-feed nyo na information, but not me.
me.
Not me. Mm.
I am so sorry. I'm going to stick to what I know. I'm going to be true to what I know.
Mm.
Dili, dili ko maghimo-himo og storya.
Hindi ako gagawa-gawa ng istorya. May hawak siyang dokumento mga kababayan eh, at yan ang kanyang pinagbabasihan.
This is what I know. Kana sila Satanas,
Yang si Liza Tanas,
wala na nauli atong pagpitsa Jace.
hindi yan umuwi noong March ten.
Alas singko singkwenta y otso
Uh, nung sinasabi nilang five fifty-eight A M, no.
diya sa Lunes sa Pilipinas. Because that would mean nga si Satanas niuli siya ato pag Sabado pa lang sa gabi alas
Mm. Mm. Dahil kung umuwi yun nung ano, March ten at five A M, ibig sabihin, Saturday pa lang doon sa L A mga kababayan, lumipad na siya. Which is imposible daw mga kababayan, sabi ng Dean Chase.
onse diri sa Amerika. Because literally the hours, the hour difference is immense.
Mm.
Philippines and America, puting layo ah.
Mm. Ang layo ng hour difference mga kababayan.
Lagyo kig agwat, night and day, like literally.
Malayo ang agwat. Night and day ang agwat. Nauna ang Pilipinas mga kababayan eh. Huli ang Amerika. So paano makakahabol ng Monday? <laughs> In addition pa yan mga kababayan ha, na ang pinakamabilis na flight from America to ano, Pilipinas is sixteen hours minimum. Minsan pa nga, umaabot pa nga ng twenty plus hours dahil mayroong mga delays. Tapos, mayroon pang time difference. So, paano nakaabot si Madam dito ng five A M Monday?
Ang kalihaan sa atong oras, atong time zone.
Mm.
So this is what I know. Okay?
This is what I know.
Wala siya nauli diha.
Oh, hindi siya umuwi dito.
Atong pagpitsa Jess nga nisulti si Claire kay baka ko ng piste.
Mm, nung March ten, nasabi ni Claire Castro, dahil sinungaling yung animal na yan. Oh.
Otro sad na.
Oh, lalo pa yan.
Inatay.
Inatay! Ano bang <laughs> Tagalog ng inatay?
And this is what I know as well. The Satanas is an addict.
Liza Tanas is an addict. Oh, sabi niya.
Addictus Benedictus.
Addictus Benedictus.
Inatay na silang mga pamilyahan na sila.
Oh.
Kaba si
Yung pamilya na yan, inatay daw mga kababayan. Yung inatay parang curse word din yan mga kababayan na parang jutang ginimes din. Pero wala pong direct na translation yan eh.
Bangag, Diyos mio.
Mm, yang si Bangag, oh, tinutukoy niya si B B M mga kababayan.
Tanawan niya, nagkuan, nagdugo ang baba.
Tingnan nyo, dumugo na nga yung bunganga.
Pwera gaba.
<gasps> Pambihira. Mm.
Is that the kind of leader that you want?
Mm? Is that the kind of leader that you want?
Is that the kind of president that
Is that the kind of president?
it's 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 mind-blowing to me. It's mind-blowing to me nga ang kanang mga uh,
Mind-blowing. It's mind-blowing to me that
local government diha kay nagsuporta niya. Wa, wa
na yang mga local government dyan ay sinusuportahan pa rin si B B M.
ako kibaw giunsa na sa inyong leader diha
Hindi ko alam kung paano, anong ginawa sa mga local leaders ninyo dyan.
nganong nang bali na diha ang kanang mga kuan,
Bakit sila bumaliktad? Oh, from Duterte supporters mga kababayan to Bangag supporters.
ang mga local government.
Mm.
Gwen Garcia, daghan kaayo.
Sina Gwen Garcia.
So let's, guys, okay. The reason why nag-transfer ko
Mm. The reason why I transfer.
from one city to the other while I'm on live, it's because if I can do this, I'm going to be real honest.
Mm.
Only one of the locations is live.
Mm.
Okay? Only one of the locations is live. Either this,
Oh, simultaneous niyang ni-live mga kababayan ha. Tatlo. Oh. Pero paano niya ginawa yan? Oh, kung kaya daw niyang gawin yan mga kababayan, na nag-live siya ng tatlong lokasyon sa isang pagkakataon mga kababayan, how much more yung mga may pera mga kababayan na nandun sa kanilang lahat ang resources ng gobyerno. Kaya nga niya mga kababayan na walang budget.
or this, or this.
Mm. Mm.
Only one of the location
Iba't ibang lokasyon mga kababayan, oh. Nag-live siya mga kababayan sabay-sabay.
is live. Okay? If I can do that with zero budget, imagine what the Malacanang can do with the billions of budget that they have.
Uh, oh, zero budget. Oh. And trillions of budget that they have.
They will do whatever they can. They will do whatever they have in their power to make it seem like naa si Liza Tanas diya sa Pilipinas.
Mm. To make it seem na andyan daw si Liza Tanas sa Pilipinas. Dahil ang kaduda-duda mga kababayan, ano, although, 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 mayroon silang mga video na talaga mga kababayan. Pero, bakit walang mainstream media? Ang mga nag-video doon mga kababayan, closed door eh. Yung kanyang Malacanang lang mga kababayan na ano, P C O. And then walang interview. Hindi ina-address mga kababayan, like open talaga sa media ha, para dapat may media mga kababayan dahil kung nagsisinungaling sila, makakastigo natin personally ang media. Dahil although binalita ng media ngayon mga kababayan eh, na andito na si Liza Tanas, oh, si Liza Marcos, pero sa kanilang pagbabalita mga kababayan, sabi ng Malacanang, oh, look, Malacanang nagpost na ano dito, oh. Pwede nilang i-reference mga kababayan na kinuha lang na namin iyan kay ano, doon sa page ng Malacanang.
Pero ang gusto natin mga kababayan, habang nagla-live si Liza Araneta Marcos, andun ang mga mainstream media para gagamitin natin ito sa kanila if ever nagsisinungaling mga kababayan. At interviewin nila, ano masasabi niyo tungkol dito sa anino lang, <laughs> mga throwback lang daw ito. Oh. Kapag sasagot ng ganyan mga kababayan sa interview ng mainstream media, mukhang maniniwala pa tayo.
Okay? Dili bugo ang mga Pinoy.
Hmm, hindi bobo ang mga Pilipino.
Dili bugo ang mga kababayan nako diha.
Hindi bobo ang mga kababayan natin dyan sa Pilipinas.
Kaya insulting kaayo kasi ila yung gibugo ang mga Pinoy.
Napaka-insulting. Ginagago nila mga Pilipino ay ginagawa nilang bobo.
Grabe.
Grabe.
Very insulting.
Very insulting.
And it's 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 quite sad really what they're doing to my countrymen there.
Mm.
My my fellow Filipinos. It's really sad nga they think that they can like play with you like this.
Mm.
It's insane.
Pinaglalaroan lang.
Naa pa ang katong audio.
Andun pa yung audio.
Ganahan unta kay ko i-play, no, ang katong audio, no.
Uh.
But naa man goy naay nakasulti man gud nako
<laughs> Gusto niyang i-play yung audio mga kababayan na sinend sa kanya. Tungkol daw ito sa audio ni Ngagva. Pero may nagkapag-advise daw sa kanya na wag, wag.
nga kanang I, I've been talking to very important people and nagasulti nako na do not play that, do not uh, post it kay it's an illegally acquired conversation,
Mm. Do not play. Uh, in-advisean siya na do not play that. Mm. Parang wiretapping ang magiging ano mga kababayan eh. Sabit mo niyan kapag ipinlay mo.
and if I'm going to post that, um, ako mabutang sa alanganin. But
Mm, siya ang malalagay sa alanganin kapag ipopost niya.
I'm going to tell you what's happening
Ano ang nangyari sa audio?
sa sulod sa audio.
<laughs>
Ang nahitabo sa sulod sa audio manggod kay
Oh, ang nangyari sa loob ng audio mga kababayan, ang laman ng audio.
naay naay lalaki
May lalaki daw mga kababayan.
nga bangag
Naitago na lang daw natin sa pangalang Bangag.
nga niingon nga dili daw kuno niya kaya.
Na sinabi daw mga kababayan. Ang lalaki ang nagsabi na hindi ko kaya. Sabi daw ng bangag mga kababayan, eh wala natin sino yung bangag ah, na ah, hindi ko kaya. Oh.
He can't take it daw kuno.
He can't take it.
Ana siya.
Uh, ang ano?
Uh, parang hindi ko to kaya. I, I, but I, I think I can't take it.
Uh, parang hindi to kaya. I, I, I think I can take it.
Insinuating nga it's too big.
Ang laki. Anong malaki? Ang tanong, yung dalawang taong nag-uusap dyan, puro ba lalaki? <laughs> Ah, bakit ang lalaki na tinatawag na bangag ang nagrereklamo na sobrang laki naman yata niyan? Mayroon din palang issue mga kababayan na, na nagpapa-backdoor negotiation din daw? Ewan lang natin.
Dako ra kuno daw kaayo.
Oh, sobrang laki daw.
Gihunghungan sad sa katong nag-send nako, gihunghungan siya.
Oh. Sinabi din daw nung lalaking, nung taong source mga kababayan.
Da, guys, di, di, kini hinuon, ki, sure ko nga tinuod ni siyang information. Dili ni siya
Ah, pero eto mga kababayan, sure daw siya na totoo yung impormasyon na yan.
katong Feed lang nga kanang fake information lang ba nga para makuan gani ko mabutang ko kanang kuan ma-incite ko for sedition.
Mm. Mm. Mm, hindi daw ito fake.
Kini siya tinuod gyud siya kay ingon siya nagkuan gyud siya kanang puti gyud ning ampo nga kanang haog hangyo nga
Mm. Mm, dahil ang kabilin-bilinan niya kay Dean Chase, mga kababayan, ay na huwag i-post ang kanyang identity.
dili na ko i-post ang iyang identity kay public man iyang profile.
Mm. Dahil public ang kanyang profile.
Public na yung mga pictures yung mga family and everything.
Mm.
So gihunghungan siya while niingon siya,
Uh, binulungan daw siya, mga kababayan.
I think I can't take it. Um, it's do, do you think I can take it?
Mm.
Ana
Oh, yun daw ang binulong. <laughs> Anong I can take it? Ano yan?
gihunghungan gihunghungan
Ano ba yan? Saging? Oh, baka saging, mga kumakain ng saging, mga kababayan, na prutas, ha?
ang bangag.
<laughs> Oh, binulungan daw.
Yes, you can.
Oh, binulungan daw ang bangag na, yes, you can.
Yes, you can. Let's just try it.
Let's just, ah!
Ganon. Mootoy sulod sa audio.
Oh, yun daw. Yun daw ang laman ng audio.
Porting taasa sa audio niya.
Ang haba daw ng audio tapos sa kakadiri.
Luod.
Mm.
So mo na lang na. Dili na ko i-play kay ug akong i-play ma, ma
O, dyan na lang daw mga kababayan, hindi na lang daw niya ipi-play dahil ayaw din namin marinig. Maghahaponan pa kami.
ang, ang mga voices and then what kibaw, no?
Mm. Mm.
So allegedly.
Allegedly. <laughs>
So ibutang lang nato sa inana.
Uh, ilagay lang natin sa ganyan.
Ma- ma- mauna ang leader diha, guys.
Yan ang leader natin ngayon dyan, sabi niya ha.
Mauna ang inyong kuan diha kanang presidente niyo diha.
Yan ang presidente niyo niyan. Oh, alam niyo kung sino. Oh, siya ang masabi ha. Nagtatranslate na tayo.
He's not fit
He's not fit
to run a country.
to run a country.
O sa.
O, anong masasabi niyo dito mga kababayan sa mga bagong pasabog na naman ng kababayan natin si Dean Chase? Post your comments below.